Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim na panalangin ng pasasalamat, pagpupuri, kapayapaan at proteksyon. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, sa gabing ito, lumalapit ako sa iyo na may buong pagpapakumbaba. Isinasantabi ko ang lahat ng ingay ng mundo, ang pagod, ang takot, at ang pangamba upang ikaw ay makausap sa katahimikan ng aking puso. Pinipikit ko ang aking mga mata upang makita ka ng mas malinaw sa pamamagitan ng pananampalataya. Salamat po sa araw na ito. Salamat sa bawat hininga, bawat galaw, bawat sandali. O Diyos na buhay, maraming salamat sa mga biyaya ng araw na ito. Salamat sa pagkain sa aming hapag, sa kaligtasang ipinagkaloob mo, sa pamilya, mga kaibigan, at mga taong naging bahagi ng aming araw. Kahit sa mga pagsubok, salamat dahil alam kong kasama ka. Salamat sa bawat oportunidad, sa mga aral na aking natutunan at sa iyong patuloy na paggabay. Panginoon, sa oras na ito ng katahimikan, ako'y lumuluhod sa harap mo. Inaamin ko na ako'y nagkulang. Patawad po sa mga maling salita, sa masasamang isipan at sa mga pagkakataong pinili kong lumayo sa kabutihan. Hugasan mo ako, O Diyos, at linisin ang aking puso't isipan. Gawin mo akong karapat-dapat sa iyong presensya. Panginoon, ibinibigay ko po sa iyo ang lahat ng bumabagabag sa aking damdamin. Mga alalahanin tungkol sa kinabukasan, mga kabiguan, at mga pangarap na tila hindi pa natutupad. Pawiin mo po ang aking mga pag-aalala. Bigyan mo ako ng kapayapaan, ang kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo, kundi kapayapaang nanggagaling lamang sa iyo. Panginoon, paginhawahin mo ang aking isipan. Sa bawat gabi na ako'y mahimbing, nais ko pong yakapin ang kapanatagan. Ipagkaloob mo sa akin ang tahimik na tulog at pag-asa para sa bukas. Diyos ng kagalingan, itinataas ko sa iyo ang aking katawan. Kung ako man ay may iniindang sakit, karamdaman o pagod, hipuin mo po ako ng iyong makapangyarihang kamay. Ibalik mo po ang sigla ng aking katawan. Palakasin mo ang aking puso, baga, kalamnan, at lahat ng bahagi ng aking katawan. Panginoon, ingatan mo po ang aking isipan mula sa depression, pagkalito, at takot. Pawiin mo ang anumang kalituhan at palitan ito ng kaliwanagan at pag-asa. At higit sa lahat, Panginoon, pagalingin mo ang aking espiritu, ang aking kaluluwa na minsang naliligaw.
Buhayin mo po akong muli sa iyong presensya. Panginoon, ipinagdarasal ko rin ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Naway pag-ingatan mo rin sila ngayong gabi. Ipagkaloob mo sa kanila ang kalusugan, katahimikan ng isip, at kapanatagan ng puso. Kung sila man ay may pinagdaraanan, aliwin mo po sila at gabayan. Hinihiling ko po ang kagalingan para sa sino mang may sakit sa aming pamilya. O Diyos ng kapayapaan, basbasan mo po ang aming tahanan. Naway maging pugad ito ng pagmamahalan, pagkakaunawaan at pagkakaisa. Palayasin mo po ang galit, inggit, tampuhan at ingay ng mundo. At higit pa roon, Panginoon, inilalapit ko rin sa iyo ang aming bayan, ang aming mundo. Gamitin mo ang iyong kapangyarihan upang patahimikin ang kaguluhan, upang gamutin ang sugat ng mga nagdurusa at upang itayo ang katarungan, pag-ibig at pagkakaisa. Panginoon, sa gabi pong ito, isinusuko ko ang lahat. Hindi ko man alam ang kinabukasan, pero alam kong hawak mo ito, kaya't hindi na ako matatakot. Isinasalig ko ang lahat ng aking plano, pangarap at kinabukasan sa iyong mga kamay. Gawin mo po akong instrumento ng iyong kapayapaan at kalusugan sa iba. Sa katahimikan ng gabing ito, Panginoon, nakikiusap ako, yakapin mo po ako. Sa aking pagtulog, bantayan mo ang aking hininga. Naway magising ako bukas na may bagong lakas, may panibagong pag-asa at may pusong puspos ng pananampalataya. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.